And what's up mga bay? Nagbabalik na naman ang isang pogi na Minecraft player. Anyways, ako nga pala si HIDDAN, ang nag-iisang pogi sa POGI World. At sa video na to ay magagawa na tayo ng marami buildings dito. Episode 5 na to, kaya kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Para pogi. Wait, episode 5 na ba to? Check ko nga. Okay, tama. Episode 5 na to, kaya mag-subscribe ka na bay. Para sa dalawang to. Para dadami to. Okay, simulan na natin. Maglalagay ako ng trading hall at breeder. Dito ko ilalagay dito sa area na to. So, imo-markings lang muna natin and terraform natin to ng kaunti. Kailangan ko na natin ng pickaxe. So, pupunta lang muna tayo dito sa skeleton farm and magpapa-level 30 lang muna ako. Okay, it is time to enchant. And yan, efficiency 4. Okay, take 2. Give me some good enchant, please. Well, ang unbreaking by. At ayan, sa wakas. Sana may fortune din. Very good. Very good, very good, very good. I'm pretty sure dito ko lang nilagay yung anvil, di ba? Wait, nag-anvil na ba ako? Wait, nag-anvil na ba talaga ako? Di ko maalala. Meron yata nung nag-refer ako sa axe ko. Oo, dito, meron. Ito yun, ito yun. Kaya unahin muna natin to. Ano, 4 lang yan. Then, ayan, efficiency 5. Okay, unang-una sa lahat, terraform muna natin to. In 3, 2, 1. Medyo malinis na to dito at ang gagawin natin ngayon ay mag-ano tayo ng mga resources. Gagamitin natin sa pagbibuild dito. Diba dito yung breeding natin, bali dito. Gagamitan natin yan ng glass. And dito na yung trading hall. Bale, pa ano lang siguro, pa square lang siguro or I don't know, but ang gagamitin ko ay spruce woods and smooth stone I think, or gusto ko sana yung mud din eh. Mud na blocks, but baka mahirapan din ako, but we'll see, we'll see, we'll try. We'll see kung ano makukuha natin. Kuha muna tayo ng mga resources. Okay, let me just craft some chests para maklear ko lang inventory ko. Alright, put everything here. Ah, wala na akong pagpag. Wala na akong pagpag. Eto na lang. Well, okay, but yun. As you can see, medyo okay lang yung pag-terraform ko. <laughs> Diba? Okay na yan, okay na yan. Wala na tayong problema dyan. Meron pa pala akong raw beef dito. Ay, dito din. Dito din. And sakto may lava. Lava na lang yung pang fuel. Okay na yun. Antayin ko lang. Wait. Okay, habang naghihintay tayo, magkukuha lang muna din ako ng mga coal. Well, ang plano ko rin kasi, hindi pa naman to malaki yung trading hall at saka ano eh. We just have to, di ba? Maghanap lang tayo ng villager na kailangan natin. Yung fletcher, yung sakto lang na makakapagtulong sa atin para mabuhay dito. Siguro di na ako mag-fletcher, but yeah, yun talaga I think, ifo-focus ko yung nagtitrade ng iron para paldo talaga sa emerald. Pero sige lang, malalaman din natin yan kung ano yung mga makukuha natin, di ba? Kukunin lang muna natin mga kailangan natin dito para ma-light up na talaga yung cave. Ang daming mobs na nag-i-spawn eh. Hindi ko na kayang sikmurain.
Ang lala, di na talaga kaya bay. Magiging bay tayo dito eh. Bababay talaga. Ayan, may coal. Tagal kitang hinanap bay ah. Buti marami. Baka maligaw pa ako bay. Parang naliligaw na talaga ako. Ay, meron nakitang isa. Di pala. Nasa likuran lang ako ng bahagi ng base ko. Likod ng bahagi sa likuran. Ano? Ano daw? Ano sinasabi ko? Nakauwi akong safe. Boom! Let's go, let's go, let's go. Handa na natin to para sa torch niya mamaya. And ayun, let's go. Let's get some spruce. Di lang naman siguro ako yung may gusto talaga ng spruce eh. I think lahat kayo, di ba? Comment down below if gusto nyo rin ng spruce. Kasi spruce is very, very good. A very good wood, di ba? Hindi lang sa makunat. Pogi pa, syempre. Ba't hindi to taiga? Gusto ko sana yung ano eh, 4x4 eh. Pero eto na lang. Kukuha lang din tayo ng sapling dito. Okay na yun eh. Kakalbuhin lang natin to dito and that's all. Ayan, okay na yata lahat. Siguro okay na itong mga woods na nakuha ko. At ang next nating kukunin is kuha na tayo ng smooth sandstone. Bababa lang tayo dito. Ilalagay lang natin to kung saan saan. Ayun, ilalagay lang pala natin dun sa chest sa baba. Nakalimutan ko may chest pala dito. Yan, lagay lang muna natin lahat. At ayan, naku, ito talaga problema ko ba? Ang daming mobs. Kailangan na talaga ito i-light. Isa pa yan oh. Grabe. Kaya kailangan, kailangan talaga. Wait lang, may nadaanan akong enderman na may hawak na ano dito eh. Wait lang, asa na yun? Ayan, ayan, ayan. Sana i-drop niya. Drop mo na ba? Uy, nawala. Asa na yun? Delikado yun. Baka papasok. Baka papatayan ako nun patalikod. Grabe. Uy, may savanna biome pala dito. Which means na pwede ako gumawa ng armadillo farm. Diba? Malapit lang to. Ah, next time na lang, next time na lang. Gawa na lang tayo sa next episode, diba? Alam ko dito na to banda yung desert biome eh. Nakita ko yun eh. Yun. Yun pala. Uy, may ano ah. May tawag niyan. Portal ah. May gold pa. Oh. Ano nangyari nito? Dalawa na lang kailangan para ma-light up to. Saan kaya yung chest nito? Baka dito banda. Ay, wala. Asan kaya to? Siguro dito. Baka wala naman chest to. Ang lala. Ang lala siguro. Meron to eh. Wala naman siguro portal na may na walang chest eh. Yun! Very good. Ay, ito lang. The heck? Okay, kuha na lang tayo dito banda ng endstone. Nang sa ganon, pwede natin maluto to at maging smooth stone. Yan. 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 Tignan mo naman kung gaano kalakas. Ay, satisfying yan, bye. Iba talaga pag efficiency 5. Boom! Ooh. Paminawan nyo. Ah, grabe ka-satisfying, bye. I think okay na yata ito lahat. Marami-rami na rin to. Mga ilan kaya to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, ewan. At tara na, umuwi tayo. Kukuha na lang din ako ng sands. Mga 2 stacks yata. Okay na rin. Magagamit ko kasi siya pang ano eh, pang Gawin kong glass to para sa breeding hall natin. I mean, sa breeding, villager breeding. Okay. At tara na, uwi na muna tayo. Gabi pa, ang daming ano dito, bay. Daming mobs. So, kasi napakadilim dito sa <laughs> entrance. Kaya kailangan talaga ng mga coals. But, yan. I think we got everything we need. Okay, simulan na natin ang breeding area. Pakasimple lang neto. Sige, lutuin lang muna natin ito mga sats, mga smooth stone. Sandstone pala para maging smooth. Angas nito, may ano dito, butas ah. Sige, lutuin lang muna natin to and then habang niluluto natin yan, gawa tayo ng torch dito. Pak. And sige, light na natin to dito bay para wala na mga mobs dito talaga. So, maano na talaga siya. Maliwanag na siya bay, cave na talaga. <laughs> Okay na yan. Luluto na rin ako dito ng glass. Nakalimutan ko yung glass dito, alala. Okay, ayan. Medyo ayusin ko pa pala dito. Lakihan lang muna natin kasi baka maliit yung ano natin eh, trading hall eh. Adjust lang natin dito ng kaunti. Wala natin ng ibabagay lang natin kasi yun nga, I think ito yung breeding talaga. And then dito lalabas yung villager, yung BB villager. Tas habang para lalaki siya and then daan natin dito. And then ito yung trading hall. Okay, ito yung plano ko. If sa trading hall, I built this. This is my own design. And I think okay siyang tignan. Yeah, ito yung magiging disenyo ng ano ko. Disenyo ng trading hall. Kaya kailangan ko ng ano eh, spruce, smooth. Ito, redstone. Napakadali lang gawin na ito. Basic redstone lang siya. But ayun nga, kayang-kayang gawin. Pwede nyo gayahin yan. And yeah, gusto ko lang pakita na ito yung design ko. Ang world na to, dito tayo magbibuild ng mga kung ano-ano before natin i-build sa world natin, di ba? So you can see, napakaangas. Napaka-okay. Very good siya, di ba? Stairs, parang, okay, sakto lang pala. Bali dito yon, pa-square siya. Basta makukuha natin yan. Napaka-easy lang nun. Patuloy lang muna natin to dito. Siguro mga ganyan. I think okay yan. Balik natin to. Of course. Bam. Yan. We'll see if okay na ba lahat. Di pa pala. Okay, so bali dito yung tatlong bed. Ah, kuha muna tayo ng beds. So, kailangan natin ng bed. Siguro potato or ay, carrot na lang. Carrot. Meron naman. Ayan, meron akong carrots dito. And then, bed. Wala yata akong mga wool dito eh. Well, di ako nagkuha ng beds doon sa taas. I mean sa villager. I think ko, hala, di siguro makatulog na nga lang din. Ayun lang, ni isang bed wala akong kinuha. Kuha na nga tayo ng maraming wool. Ako si Petra talaga, di ko na talaga nakita eh. Kinain siguro yun ng kapwa niya kabayo. Baka dito. <laughs> Wala din eh. Ayun! Petra, nasa taas ka lang pala, Petra. Sakto, may sheep din dito. Kala ko kinain na yung awit na kabayong to. Kailangan talaga itali eh. Tatlo yun ah, okay yun ah. Petra, kamusta boy? Tagal kitang inanta ay tagal kitang inano. Dito ka lang pala, Petra. Samahan mo ko, kukuha tayo ng mga wools.
Okay, goods na siguro to. Petra, for the last time, huwag kang umalis. Dito ka lang. Diyan ka lang, huwag kang umalis. Pag hinahanap kita, di kita makita eh. Pero pag hindi kita hinahanap, malabas ka eh. Napapakita kung hindi na ano. Alam mo yun, parang babae, ay, parang ano lang, parang bagay lang. Okay, gagawa na tayo ng bed dito. Tatlong beds. Since dito yung breeding ano natin, ilalagay ko yung bed siguro dito. Then, let's start putting some glass all over it. And then bali dito na maano yung mga villager, baby villager. Ganyan. So, ang gagawin natin is gagawa tayo ng trapdoor. Yan, lagay natin ng trapdoors dito. Bali ganyan para mahulog talaga siya. And lagay din natin ng trapdoor na paganto. Ay, mali ba eh. Yan. Yan. Ganyan. Then, gawa lang tayo ng pathway dito na papunta doon. Mga 8 blocks lang siguro. Dito, bali dito maano yung villagers. Bali ganyan, lagay tayo ng ano dito. And then, dito natin paganto siguro yan. Ganda pala yan, ganyan. Lagyan natin yung dispenser dito, tapos rail, and then rail din dito. Hanggang sa maganto siya dito pa. Hanggang dito lalabas yung villager para malagay agad natin dito. Trading hall. Maya ko na lang ilagay ang rails kasi wala yata ko rails eh. Patuloy muna tayo sa glass. Wala na ba mga tubig dito? Naubos yata mga tubig. Ganyan lang siguro. Ganyan lang kalaki. Okay na yan. Then, 1, 2, 3, 4. Ito siguro or baka kukulangin ako eh. Masyado yata malaki to. Pero okay na yan. Yan siguro mga ganito kalaki. Okay na yan. Ganito kalaki lang. Maglalagay lang tayo ng comparator. Wait lang. Meron yata ako sa taas eh. Dalawa lang siguro ilalagay ko. Magbe-breed naman sila eh. Ay, dalawa lang pala talaga. Dalawa lang, dalawa lang. Craft na lang tayo dito. Two will be good. Okay to. Lava, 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 lava. Aray ko po. Galing yun. Ipalitan lang muna natin ito ng mga dirt para meron silang kalalagyan. And then dito, maglalagay tayo ng isa. Tapos isa dito. I think makakakuha yata pa rin sila eh. Well, di naman siguro makakatalon yung zombie dito galing sa itaas. But I think makakatalon. <laughs> Sige lang, sige lang. Lagyan lang natin ng torch sa taas para walang makaspawn na zombie. And I believe na yung mga villager dito is makakaano pa rin. Makapag-breed pa rin. Yeah, I think okay na muna yan as of now. And then, transport muna natin yung villagers. Transport muna natin. Gabi naman siguro, I think maghahanap yan ng bed eh. Wait lang. Ito talaga eh. Problema talaga itong mga villager na to eh. Sinasabi ko talaga. Ay, yung isa, yung isa, yung isa. Ayan, lead na natin. Saan naman papasok to eh? Naputol pa ba eh? Ba't ganun? Overweight yata to eh. Di ka kasi nag-ano, di ka nagwo-workout. Doon ka na, pasok ka na doon. Tulog ka na. Katabi kayo dapat ng jowers mo, jowers. Lagay na natin to dito yung tatlong beds dito.
And time to open this. And I think okay na yan. Problema lang, di sila nagkukuha ng profession ba? Kaya pala, tinakpan pala eh. Sige na, kuha na. May mga part na di nalalagyan. Therefore, kailangan natin ng light. Yan. Sige na, kuha na kayo ng profession. Nahiya pa kayo eh. Ginagawa mo dyan. Ayaw niya yata ba ya? Gusto niya siguro sa baba lang para di siya maano. Ganyan siguro gusto niya ba? Ayan. <laughs> Okay, safe na. Ang gagawin na lang dito ay magantay na dumami sila. Walang yung mga farmer to, di marunong. Inaapakan yung pananim natin. Walang ya. Wait lang dito kasi makakalabas yung ano eh. Ganyan muna para di makalabas. Ah, wait lang. Takpan ko pala muna dito. Yan kasi baka mahirapan pa ako eh. Wala pa akong nilagay na rail eh. Kuha lang tayo ng mga bread. I think meron yata akong mga wheat wet sa taas. I don't think if mabibreed sila if carrot eh. Ewan, nakalimutan ko yata. May ano dito, potato. Ah, wag yan muna. Kailangan ko yan eh. Baka maubusan ako ng potato. Yung hay bale. Meron akong hay bale nun eh. 5 bread. Kaya kaya to? Makapagparami kaya sila neto. And it's looking great. Meron ng villager buy. Okay na rin yata. Pwede na natin to ibaba mga animals natin. Baba na natin to. Kasi meron nang nangyari sa baba eh. Diyan ka lang. Tara, tara. Sakto rin. If in case if may creeper, then we don't have to worry na about sa creepers kasi yun, as you can see, meron na akong pusa. And kapag may pusa, natatakot yung mga creeper. And kapag pinapana ako, may mga aso naman ako. Or may mga if may zombie na kakainin, gusto nila akong kainin. Yan, dito kayo. Wala pa rin itong mga pangalan. Wala kasi akong name tag eh. Asa na yung cat? Asa kaya yun? Ba't tulog? Kumatulog. Halika dito. Wala na itong pusang to ah. Halika nga dito. Yung skeleton, matatakot yung skeleton dito eh. Kasi may aso dito eh. Ito na muna yung magiging bed ko. Yan. Set spawn. Asa na yung pusa? Ayan. Dito ka, dito ka, dito ka pusa. Dito ka. Garfield. <laughs> Hindi sila nag-breed. Gawa natin ng paraan yan. Manual breeding lang yata to eh. Hala! Doon pa sila nag-breed ah. Ayan na nga. Sa labas sila nag-breed. Bahala kayo dyan. Masunog kayo dyan. May bata. Okay, ikaw na lang magiging ano ko. Hanapan kita ng mending. Ayos ba sa'yo bata? Ayos yan. Ka lang. Yan. Dahil gusto mo lumabas. Ano ka dyan? Nalabas pa rin yung isa eh. Balik ka dun. Kuha ka profession. Very good. Etong mga to, di marunong mag-breed. Grabe. Uy, nagbibigayan pero walang anak. Anong klase yan? Baog? Baog yata bay. Igawa muna tayo ng farm at dito natin ilalagay yung farm na to. Well, I think isa lang dapat yung profession nila. Try natin isahin kasi para mag-breed sila. And let me just sleep if gagana talaga. I think dapat isa lang yung ano eh, may profession para magbe-breed sila, 'di ba? Pagkakaalam ko ganun yun. And if not, correct me if I'm wrong. And I think magbe-breed na rin yata yung mga yan. Kasi kapag dalawa, hindi, uy, likuran, bay, likuran. Ayan, nagbe-breed na sila. Ayan, that's very cool. Mura lang ah. Ah, so yeah, ang galing, ang galing. Okay, and then palitan lang muna natin itong mga to, itong gilid. Palitan lang natin ng dirt talaga. And I believe automatic na to eh. Automatic na to, isang farmer tapos isang hindi farmer or unemployed villager. Parang ako ay, hindi pala. Sa bagay, isa pa akong student eh. <laughs> I think okay na yan.
Hulog. Hulog siya. And okay, successful na yata yan. So, madali lang tong rail system na to. Mas madali mo makuha yung villager kaya gawin na natin to. Now, let's move sa automatic ano dito. We need one dispenser, rails, but I think meron akong redstone dito. Rail, meron yata. Wala pa akong rail? Anyways, craft na lang tayo ng rail. And also powered rail. Gold? Gold at redstone. Okay, unti lang naman kailangan natin eh. Mga 6, okay na rin yata mga 6. And then gawin natin tong redstone torch. And lagay lang natin to dito. Ay! Nga pala, nakalimutan ko yung dispenser eh. Ayan, 1, 2, 3, 4. Ayan, okay na yan. 4 kahit 4. Isa lang naman kailangan ko eh, pero at least 4 okay na rin 4. And then gawa na rin tayo ng minecart. Siguro dalawa lang muna ngayon kasi wala pa akong maraming iron eh. Bale, lalagay natin dito yung minecart. Ah, wait, minecart! Yung dispenser kasi, di ko nakuha. Ilagay muna natin dito and then button pala, hindi lever. Bakit lever? Ayan, button. Fuck, lagay natin dito. Tapos lagay natin dito yung dalawang minecart. Tapos maglagay tayo dito ng power drill. Tapos dito sa baba, anyan. And then paikot natin ng paganyan. Ikot din dito. Tapos akyat natin dito. Lagay pala tayo ng power drill dyan. Tapos angat natin. Dito rin yata power drill para mas mabilis rin talaga. And ayan, bali dito na maano yung villager natin. We'll see if gagana siya. Ayan. Di siya ano ba eh? Kulang yung power. So siguro yung power drill. Dito natin ilalagay yung power drill. I mean, dito ba? Ah, wait, naging circle tuloy. Yan, hopefully. Di abot. Abot pala. Baba natin to ng kaunti. Dito na lang. Yan, one more, one more, one more. Ay, naubos pala. Ayan, safe and sound. Pwede na natin tong sirain dito. Tapos pati ito. Yan, antayin na lang talaga na dadami yung villagers. Yan, okay. Tapos gagawa na tayo ng wheat farm or ibang farm. Dito, lilinisin pala to dito, no? Nakalimutan ko. Eh, medyo okay na muna siguro yan. <laughs> Maya ko na lang tapusin. Pero at least, meron na rin akong wheat farm para pang-breed ko sa mga villagers na to. At ilan na ba yung bata dito? Isa pa rin. So, hindi pa rin pala siya nagbe-breed, which is bad. Pero okay lang yan. Kailangan lang siguro ng pagkain. Wala na siguro pagkain ba? Di na kasya yung binigay ko sila sa kanila na ayuda. They need more ayuda. Eto ayuda ba eh. Sige na, mag-breed na kayo. Sabi niya, wag daw tumingin. Sige, di na ako titingin. I-build muna natin yung ginawa kong ano. Napaka-simple and basic lang na itong trading hall na to. Kaya gayahin nyo lang if gusto nyo. Okay, what we need is trapdoor. Ito, gawin natin itong trapdoor lahat. Trapdoor, boom, and then fence. Then stairs. Kulang pa yan. And then lantern. Pero Siguro maya na yung lantern. Stairs yun lang yata kailangan ko eh. Then, yung ginawa ko noon, okay, dito yung maging ano muna natin. Straight muna siguro, pa straight muna gagawin natin. Mga 5 or 10 siguro villagers. Okay, yung ginawa ko noon is, ayan, ginaganyan ko yan. Well, I think tama. And then, dito, nilagyan ko ng trapdoor na pa ganon. Then, dito. Then, dito ko na nilagay yung mga smooth sandstone. Mga ganyan, ganyan siguro yun. Ganyan karami. Ay, hindi, mali. Ayan, mga ganyan. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9? <laughs> Siguro hanggang 8 lang muna yung haba. Lumagpas siya eh. Pero ngayon kailangan ko ng piston. Yung mga 10 lang sa siguro muna. Bale, ganito kasi yan. Pwede nyo na rin to gayahin eh. Yung villager trading hall na pwede mo siyang gawing zombie at i-cure. So, yung ginagawa ko, nilagay ko dito ng piston. And then, ganyan. And dito na yung lever. Dito na yung lever. Ayan. Pag iangat natin yan, ay pag ina-on natin yan, aangat yan. So, bali, dito na tayo yung villager at dito na yung lectern. Bali, ganyan. Sirain lang muna natin. But, yun nga, dito na yung zombie. Dito natin ilalagay yung zombie. And dig lang muna natin ito dito. Ay, mga ganyan. Napakasimple lang na ito. Dali-dali lang gawin na ito, bye. And then, ay, wait lang. Isa lang pala dapat yung dig ko. Nagkamali pa ako, bye. Haha. Ayan. And then, dito na ilalagay yung trapdoor. Pag ganyan. Kasi pag iangat natin yan, ayan, hindi makakahit yung zombie pag andito yung zombie. Bali trapdoor mga dito. Pero ginaya ko lang din naman to eh. <laughs> Pero yung design, like yung design ng trading hall, may yun, yung design na yun, ginawa ko talaga. Kita nyo naman sa single player eh, di ba? Okay, bali yung nangyari doon, nilagay ko dito ng smooth stone, tapos ganito, di ba? Ginanyan ko yun. Dito natin ilalagay yung zombie soon. Kaso wala pa ako zombie. Kaya mga ganyan lang siguro muna. Then, lagay muna natin yung mga piston. Mali pala, bay. Okay, lagay lang muna natin to dito. Ayan. And then, lagay natin ng mga redstone. And then, of course, lever. Well, kaya ganito yung design ko para makuha ko yung ano, yung mga XP. Minsan, pag full block kasi yung XP di nakukuha eh. Ayan, sakto may zombie bay. Kusang pumunta pa dito yung zombie. Dalawa pa. Yan yung ginawa ko, diba? And then, yan, so bale, yung nangyari doon, ito yung ulo, diba? Ganyan yung ginawa ko. And then, naglagay ako ng ano dito, fence, tapos nilagyan ko ng trapdoor. That way kasi yung villager hindi makakalabas. Masyado kasi mataas yung villager eh. Di ko alam bakit. Bakit yung karakter mas maano, mas short. Yung villager mas matangkad. Lala. Yan, tangkad ng villager na yan. Oh. Okay, so gaya lang muna natin to dito. Alright, then it was something like this na. And then next is yung parang stairs dito. Yung parang stairs dito. Ginawa ko, ginanto ko lang yun eh. Yan, it was something like that na yata. But itinaas ko pa yun kasi nilagyan ko ng lantern dito eh. Let's say torch lang muna sa ngayon. Wala pang lantern, torch na muna. Yan, then nilagyan ko pa ng ganito. Then lagyan ko ng ganito. Ay hala, mali siya bay, mali siya. Ginanyan ko siya.
Ayan. It was something like that. Agay. Tapos sa banda dito, nilagyan ng tukol siya para mas maging bagay siya. Kasi lalagyan natin ng trapdoor dito sa taas yan eh. Yan, nagmukhang ganyan yun. As you can see, yun na yata. Kamukha na yata, yung kulang na lang, villager na lang yung kulang. Kulang pa kasi villager eh, di pa kasi nagbe-breed eh. Ilan na ba to? Isa pa rin hanggang ngayon. Kailangan lang muna natin ng zombie para masarado natin yung likod. Para sa zombie, name tag natin ng zombie para sa kanya. Ayan, lagay na muna natin sa kanya dito, pak. Tapos maglalagay tayo dito ng daanan para makadaan siya. And anuhin na natin. Yan. Liga na dito, bay. Yan, okay na yan. Okay, yung gagawin natin is takpan na natin to para matapos na. Okay, check ko lang ulit if ano yung ginawa ko sa likod. Sa likurang bahagi na ito. Yan, bale ginawa ko, nilagyan ko lang ng ganito tapos nilagyan ko ng stairs, smooth stairs. Tapos trapdoor din dito para maging pogi talaga tignan. Ulit trapdoor talaga yung ginawa ko dito. No? Di, sakto rin kasi, kita pa rin ba kahit trapdoor lang. Okay, okay na siya. And then, yung kulang na lang, yung stairs sa taas. And then, finish na talaga. Magiging kulang na lang neto talaga, villager na lang eh. And then, what we gonna do is, ililipat na natin tong isa dito. Our first villager. Our first villager. And, yan. Success. Alright, so we have one na. Yan, may bata na ulit. Matyaga tong dalawang villager na to. Very good. Bilan ko nga to. Di ko pa to nabilan ah. Oh, advancement na ba eh. What a deal. Okay, bale, ito na yung kabuuan. And then, try ko lang mag-AFK dito. Paramihin ko lang yung villagers. And then, kapag na-complete na yung villager dito, yun na talaga yung final, okay? At sa wakas, nakuha ko na yung mending. Okay. Kailangan ko ng book, kailangan ko ng book. Paper, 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 book, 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 book. Bilis, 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 bilis. Bilis, bilis, bilis. Now I got mending. Let's go. Very good, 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 very good. Safe na tayo dito, bye. Ito po dito, lagyan ng mending. Ito rin, ito rin. But maya na lang, maya na lang, maya na lang, maya na lang, maya na lang. Sa pag-AFK ko, I think mga 1, ilang bata ba to? 1, 2, 3, 4, 5. Ilan ba kulang dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na lang kulang. I think enough na yun eh. So, I think ita-transport lang natin to and then okay na siguro lahat. Then, next time na lang gawin yung iba. Wait lang, harvestin ko lang to. Transport dyan. Okay, very good. Bilis ah.
Tumatik bay. Yung bata yung nakuha bay. Tatlo na lang kulang eh. So, AFK muna ulit tayo dito. Antayin natin na dadami siya. And as you can see bay, meron na akong golden carrot. Bagong pagpag. Ano na to? Jollibee edition na pagpag. Eh. And boom! And currently, meron pa ditong dalawang villager. Eh, kailangan ko ng tatlo. Pero sige, I think okay na muna to. Okay, 2 more to go. Hanggang ngayon, di pa rin nagbe-breed. Anyways. Isa na lang, but overall, I still need 4 villagers para, ayun, yung isa gawin nating Iron Golem Farm, and I'm not sure kung saan ko ilalagay yung Iron Golem Farm ko. Siguro, dito na lang, but we will see. Kasi kung makikita natin, walang ano dito sa ilalim. Walang mga narrow caves, ganon. Siguro dito na lang. Antayin lang natin ulit na mag-breed to, patas na malagyan na. Or I don't know. But so far, medyo okay yung mga nangyari. Nakakuha na tayo ng mending. I got 5 pieces of mending. And nag-breed na rin siya sa wakas. Binigay niya lahat sa bata. And that's the last villager. So siguro dito na muna magtatapos ang episode 5 natin. Kung nag-enjoy ka sa video na to, don't forget mag-like, mag-subscribe, i-share nyo na din kung gusto nyo din i-share. And mag-comment ka na din, bye. Baka next episode malagyan na natin to ng mga pangalan, yung mga nakikita ko mga comments dun sa last, last, last episode. Episode 2 yata yon. So again, dito na muna magtatapos ang POGI World episode 5. Peace!